Hi guys! Ang isi-share kong video sa inyo ay ang ginisang alamang. Ako ay naggisa ng 3-4 kilos na alamang. Ngunit wala akong panahog ngayon. Kailangan sa paggisa ng alamang ay maraming mantika. Yan, nilagay ko na ang bawang. At isusunod ko na ang luya. Minsan nagigisa ako walang luya. Minsan mayroon. Ngayon may luya. At ilalagay ko na ang sibuyas. Kung mahalata nyo, konti-konti lang ang sangkap ko. Mahal po kasi ang mga sangkap ngayon. Ang bawang, luya at sibuyas. Ay pamahal ng pamahal. Lalagay ko na ang alamang na mapino. Swerte, sabi ko, mapino ang alamang na nabili ko. Minsan kasi ay magalas, maasin at matubig. Ngayon ay mapino. Palagi ako nagigisa ng alamang, lalo na kapag panahon ng mangga. Ngunit ngayon ako ay nagisa ng alamang kasi may bagyo. Kaya sabi ko magigisa ako ng alamang. At kapag bumibili kaming alamang dito sa mga tindahan ay wala nang mabilhan. Wala nang nagtitingi-tingi ng alamang. Kaya pag nagisa na ako ngayon, kilo-kilo na. Ayan, lagyan ko ng pork cubes kasi ala akong panahog na taba ng baboy. Or kahit tapi, wala akong nabili. Maganda na. Ayan, lagyan ko ng aji. Wala din ako nabiling Magic Sarap. Ayan, lalagay ko naman ay liquid seasoning. Kasi may liquid seasoning naman, kaya lalagyan ko rin ng ginisang alamang. Pero kahit dati di ko nilalagyan dyan ng liquid seasoning. Mahal din po kasi ang liquid seasoning eh. Eh meron naman po rito. Kaya nilagyan ko. Para na naman ako nag-experiment. Yan, mahilig kasi ako mag-experiment kasi hindi ako tunay na kusinera. Yan po.
Sabi nga ng mga anak ko, experiment kayo, ayan po. Hindi naman kasi ako nag-aral ng ano, yung HRM or sa pagluluto. Wala akong experience. Minsan ginagamit ko lang yung ano, IQ, ayan. Yung naririnig ko sa ibang tao, napapanood ko sa YouTube. Ganun po. Kasi nung nagtinda ako, may sari-sari store kami, mga tao, pag bumibili, kwento-kwento sila. Naririnig ko sa kanila magluto. Nalagyan ko ng asukal. Dati kapag nagluto ako ng 1 kilong alamang, ang ilalagay ko kalahating kilong asukal. Kahit anong asukal. Ngunit dito, kung ano lang yung asukal na natira dito sa bahay, siyang ilalagay ko. Kulang 1/4 ang asukal. Minsan kasi wala naman palaging budget. O kaya minsan walang bilihan, pupunta pa sa palengke. Meron man dito mga tindahan, hindi kumpleto, walang karne, walang panahog, walang tapi, ganun. Pupunta pa sa palengke. Minsan yung hipag ko kasi ay nakasara. May tinda siya kami sa napanahog. Ayan, titikman ko muli. Tiyo, sa aking ano ay maalat pa. Naaalatan pa ako. Pero maganda na sana, malapot na siya eh. Sisiguraduhin ko nga kung talagang napakaalat pa o maalat lang.
At lalagyan ko ng 1/4 na suka para hindi naman masyado malabnaw. Yan. Mga 1/4 bote lang na suka. Maraming salamat po pala sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa mga nagla-like, nagko-comment, nagshe-share at nagsusubscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ganon din po ang ginagawa ko sa inyo hanggang kaya ko. Ako na po yung magpapaalam. Bye-bye.